Ano ang emergency contraceptive o morning after pill? Ang emergency contraceptive o morning after pill ay hindi isang uri ng abortion. Hindi din ito nakakaapekto sa mga susunod na pagbabuntis ng isang babae. Ang ginagawa nito ay binabawasan ang posibilidad na mabuntis ang babae. Ang morning after pill ay isang uri ng hormone na pinipigilan ang pagbubuntis ng isang babae. Pagkatapos ng hindi protektadong pagtatalik o unprotected sex, ito ay ginagamit sa mga sitwasyon na kung saan pumalpak ang uri ng contraceptive na ginagamit, tulad ng condom o maling pag-inom ng regular pills. Paano ito gumagana? Ang babae ay hindi agad nabubuntis pagkatapos ng pagtatalik. Sa oras na magpakawala ng sperm ang lalaki, ang mga ito ay maglalakbay muna ng ilang araw sa matres ng babae, papunta sa itlog ng babae upang i-fertilize ito. Kaya napaka-importante ang timing ng pag-inom ng emergency drug na ito. Dapat mainom ito within three to five days pagkatapos ng pagtatalik. Dinedelay o pinapabagal nito ang ovulation ng babae o hinihinto nito ang paglabas ng itlog sa ovaryo ng babae para hindi ito ma-fertilize ng sperm. Dahil sa tagal ng paglabas ng itlog, ay unti-unting mauubos at mamamatay ang mga sperm sa matres. Gaano ito kaepektibo? Ang pag-inom nito ay mula sa araw ng pagtatalik hanggang sa ikalimang araw pagkatapos ng unprotected sex, at mas epektibo ito kung mas maaga ito iinumin. Ayon sa isang pag-aaral, kapag ito ay ininom within twenty-four hours, ito ay ninety-five percent effective. Kapag ito ay ininom sa pagitan ng twenty-five hours to forty-eight hours, ito ay eighty-five effective. Kapag ito ay ininom forty-eight to seventy-two hours, ito ay fifty-eight percent effective. At kapag ito ay ininom sa ikalimang araw, ito ay twenty-five percent effective na lamang. Ang emergency contraceptive pill ay available sa Pilipinas at ligtas ito sa halos lahat ng kababaihan. Ngunit nabibili lang ito kung may reseta galing sa doktor. Tandaan na ang pag-inom ng emergency contraceptive pill ay hindi pamalit sa regular na birth control. Kaya dapat laging mag-ingat. Kailan ito iniinom? Una, kapag nasira ang condom na ginamit. Pangalawa, kung wala kang birth control na ginagamit. Pangatlo, kung nakalimutan mong uminom ng dalawa hanggang tatlong contraceptive pills na magkakasunod. At pang-apat, kung hindi sigurado sa withdrawal method na ginamit. Kailan ito hindi dapat inumin? Kung alam mong buntis ka na o positive na ang pregnancy test. Pangalawa, kung may history ka ng allergic reaction o hypersensitivity sa gamot. At pangatlo, kung meron kang abnormal na pagdurugo.
Ano ang mga side effects nito? Ang mga pwedeng maging epekto nito sa babae ay una, pagkahilo; pangalawa, parang nasusuka o nagsusuka; pangatlo, pananakit ng tiyan; pang-apat, pagkapagod; panglima, pananakit ng ulo; pang-anim, pagbabago sa regla; pangpito, pananakit ng suso; at pangwalo, pagbabago ng timbang. Kapag nagsuka pagkatapos ng pag-inom ng gamot, ay agad pumunta sa iyong doktor dahil pwedeng ipainom ulit ang gamot sa iyo o magbigay ng ibang uri ng gamot. Kung bigla ka namang magdugo ng sobra pagkatapos ng pag-inom nito at hindi tulad ng tipikal na regla, ay dapat magpakonsulta din kaagad para masuri ng mas mabuti. May natutunan ka ba sa video na ito? Kung interesado ka sa mga ganitong uri ng video, ay mag-subscribe ka at i-click na din ang bell button para ma-notify ka sa mga susunod pa nating mga videos. Hanggang sa muli!